Yo, magandang tanghali. Bale, dito kami ni Buddy Limuel sa gubat.
Bye-bye.
Kami mangunguha ng kawayan na gagamitin doon sa Latuanuto na pang dingding tsaka gawan lamesa. Pero bago yan mga kares, baka mag-intro muna tayo, ano?
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Parang naninibago ako paghahon ah.
Ano ba? Hindi na ako napapasama sa
Dulas daan.
Hindi pa tayo makakasama uli.
Doon na. Baka kami ka. Ah, dito tayo. Ano kabady ko?
Ha?
Ah. Oo. Ah, maghahapay siya ron ng isang malaki. Kahit apat. Ah, ako naman hapahin ko ito dalawang to. Ito. Alanganin nga yung pwesto rito eh. Baka umigkas ito ah. Sa taas tayo pipisto rito. Bale. Ah, pabagsak na natin ito isa. Sumabit lang. Kailangan natin mapabagsak to. Whew. Ha! Mga babae. Sabit kasi doon sa puno. Tignan natin mabuti dito. Yan. Ang hirap! Sumabit pa. Bale, ito naman puputulin natin to. Kung malaki na to. Natin tirahin.
Talas ba sa kawayan? Talas sa kawayan. Ha? Hindi. Ayos. Ngayon, iikitin naman natin pababa. Tara, samahan niyo ako. Ito. Ah, delikado to. Baka bumagsak. Oop, nadausos na nga. Ganito kahirap kumuha ng kawayan, mga karisbak. Baluktot na baluktot pa naman yung dulo. Ayan o. Ayos! Woohoo! Natin dito. Ayos! Yan, bale na pabagsak namin. Nahatak na namin ni Buddy. Yung isa. Nililinis niya yung dulo. Ito na yung nakuha namin. Malinis kasi yung kawayan na kaya mabilis kami kumuha. Ang buddy ko.
Hello guys, dito na kami. Nakalima na kami.
Kalima na kami. Oh. Ah, kawayan. Woohoo!
Diretso na natin sa baba. Hingal kabayo. Sobra pa ito isa.
Ha? Sobra. Ito pala, inuuna natin lahat ng puno.
Hindi naman natin dito iliko.
Dito na. Dito na yan. Dito na yan. Isa lang naman pala. Ito lang isa. Ay pala, malaki. Hindi unang puno.
Woo! Shout out! Ang ito malaki.
Oo, dito malaki.
Salamat.
Malaki yung bilisan.
Oh, baka.
Pare, tabi.
Yan, buddy. Sa baba na yung kawayan. Inihagis na namin pababa. Ayun, kinukuha ng aking buddy. Ayan. Kaya binulusok namin dito sa mataas na to. Ang bangin. Basag!
Wow, dito malaki.
Yung malaki ano. Putulan na lang natin. Basag yung isang malaki kasi mali. Nauna yung dulo. Nauna yung dulo ang pagbagsak. Ayan, mga kawayan namin. Oh. Limang malalaki.
Ah, bale. Ito na, tabing kalsada na to. Iwanan muna namin dito itong limang kawayan. At bukas pa naman ito dadalhin sa taas. At saka puputol-putulin ito, susukatan pa kung anong haba ng sukat na dadalhin sa taas. Ano? Nabubulol tayo at kakapagod. Kaya yan nga. Ito muna to. Tayo kahit na. Balik tayo na resort para makapagbihis. Kasama ko si Buddy Dasal, nasa taas na. Ay, oh. Ay, lalaki oh. Ay, kawayan. Shout out! Dalawa natin kabady dito sa ano. Lot 5. Whew.
Hindi na sana, pagtutulog ko ni Ruben, mababa pa na eh.
Ayan, dito na kami sa resort. Nakabihis na rin kami, nakaligo na. Ay, buddy ko. Kasama ko kanina panguha ng kawayan. Sa paano, hanggang dito na lang mga karesbak yung ating video at kita-kita ulit tayo sa susunod na upload natin ano. Baka bukas live naman tayo. Mag-live tayo. Para okay naman ano. Kaya kung di pa kayo nakasubscribe, like and share sa aking mga video, paki-subscribe na lang po ano para matulungan niyo yung munting channel ko.
May merienda daw doon sa ibabaw.
Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta. Hanggang dito na lang at kita-kita ulit tayo bukas. May trabaho pa. Bye!